Hello guys! Ngayon ay magluluto tayo ng biko. Ayan. Gawa muna tayo ng latik. Napakatagal niyang gumawa ng latik pero okay lang. Ayan, naluto na siya. Ang bilis, di ba? Ayan. Tapos yung mantika nun, nilagay natin dito at dyan inilagay ang asukal at tinunaw. Tinunaw natin. Nilagyan ko nga rin pala ng gata yan. Bukod sa mantika, may gata. At pag ganyan na, ilagay na natin ang ating kaning malagkit. Halo-halo lang. Napakasarap nito at matagal siyang masira. Pero nakakapagod lang, kakahalo, pero okay lang. Masarap naman. Ayan, ganyan lang. Tapos halo-halo lang. Antayin lang natin hanggang sa lumapot. Talagang exercise to sa braso kasi malagkit. Haluin. Ayan. Malapit na yan pag ganyan na. Ang sarap nito guys. Ayan, malagkit na. Malagkit na siya. At malapit na yan matapos. Diba? Paulit-ulit ng sinasabi pero malapit na. At ayan na nga, tapos na yan. O, diba? Pag ganyan na, pag ganyan na kalagkit, tapos na yan. O, lagyan natin ng mantika yung ano. Basta, ayan na ang latik. At ayan na nga, nilagyan na natin ng latik. Tapos na tayo. Salamat!